Magandang tanghali sa ating mga kababayang Marinduqueño na nanunood ngayon dito sa ating live streaming dito sa Marinduque News. Ako po, si Romeo Matac Jr. at live na live kita ngayon dito sa Barangay Santol, dito po sa bayan ng Boac. At may mabati daw kita ng mga kababayan na napapanood daw kita sa Facebook. At sabi niya, ay parang kilala ko si Sir. Nagatinda sila nitong mangga na ito. Napakamura lamang ng kilo. Pakita natin yung mga mangga nila. For 30 pesos. Yan, ang mura at ang tamis ha. Pinatikim sa akin kanina, natikman ko yung mangga nila at talagang ang tamis. Ito daw ay mula pa sa Torrijos. Kaya na makakasama natin ang ating napakasisipag na mga kababayan. Ayoko sana silang i-live, pero sa pamamagitan ng ating broadcast na ito dito sa Marinduque News ay pagkakataon nito para pasalamatan ng ating mga masisipag na mga kababayan na kahit sa ganitong pagkakataon ay nagatyaga para sa kanilang mga pamilya. At ako ay nakilala kanina. Sabi, sir, parang ikaw ay kilala ko. Ikaw yung nagabalita, ikaw yung naga-live sa Facebook. Kaya naman, gusto daw nilang bumati. Kaya naman, makasama natin ngayon. Magandang hapon!
Magandang hapon po.
Oo. Magandang hapon. Go! Diretso! Magsalita!
Pero
At ano ang pinanggalingan ng iyong ano, mangga?
Bali, doon po ako na sa Torrijos.
Oo.
Dito sa
Nagtatabon, oo. Ba't sabi na nanonood ka sa Marinduque News?
Ikaw po yung napapansin ko doon na nag-ano sa mga magagandang ano natin dito sa Marinduque, tanawin, kaya ikaw po yung nakikita ko.
Pakita mo siya. Direct.
Yun lang po. Binabati yung nanay niya.
Batiin ba si nanay mo?
Baka wala.
Oo, wala si nanay. No.
Magandang
Na.
ayos naman po, nabibili rin.
Okay. Pasalamatan yung, ay, batiin din yung mga anak mo. Sige, go ahead. Batiin na sa mga anak.
Pabati ko po yung aking isang anak, nasa Manila, Quezon City.
Ano pangalan?
Ana.
Na?
Ana Rose.
Ana Rose. Handa. Oo. Kaya yung tricycle. Mga pagako ng mangga. Manawagan na ng katipan. Manawagan na ng katipan.
Ano sa tiba?
May asawa na po, sir.
Ah, may asawa ka na. Bati asawa mo? Ang tangkad mo naman. Bati asawa mo, dali.
O, nabati ko po yung asawa ko dyan sa Balugo.
Oh, ano pangalan ng asawa mo?
Ay po, Irene Mayo.
Mauwi na. Una at mauwi ka na. <laughs> Ito yung mangga nila. For 30 pesos lamang yung kilo, sobrang mura. Alright, kasama ko si JM mula dito sa barangay sa bayan ng si Romeo Mata. Kakatapos lamang po ng aming interview ng panayam sa attaché ng Belgium. Nandito po siya ngayon sa Marinduque at nag-donate po sila ng mga fire safety equipment dito po sa BFP, dito po sa ating probinsya. At mapanood po nyo yan, mamaya po namin a-upload yung mga kuha po namin na video sa nakalipas naman po na aktibidades kaninang umaga. At mula po dito sa bayan, ako po, Romeo Mata Jr. kasama ang aming videographer na si JM Forcado, nagbabalik.